Hola, hola bells! Hello mga kaating liit. Ito yung pagkain natutunan ko lutuin nung nasa Taiwan ako. So, yung mga nagtatanong guys kung bakit at paano ako natuto magsalita ng Mandarin, well, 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 nagtrabaho din po ako sa Taiwan dati before. Kaya ayan, medyo natutunan ko din po yung magluto, magsalita ng konti. Hindi naman po ako fluent sa pananalita, pagsasalita, at hindi din po ako marunong magluto. <laughs> Anyway, yung mga simpleng luto lang po ang alam ko at saka yung mga simpleng ingredients, ganon. Yung mga adobo ng Taiwan is alam kong lutuin, guys. So, yun. Yun lang yung mga lutong alam ko. Tapos yung mga gisa-gisang gulay, ganon. Well, ayan <laughs> guys, nasunog na sa gitna. Pero ito guys, ang sarap-sarap. This is the breakfast of mine nung nasa Taiwan ako. Ang sarap nito guys, nilalagyan po ito ng itlog. Kung gusto nyo lagyan ng hotdog, kung gusto nyo lagyan ng cheese, okay lang po yun. Yan, medyo nasunog lang kasi may kinuha akong itlog sa ref. Medyo ilang hakbang kaya yun. <laughs> Medyo nasunog na sa gitna. Well, anyway guys, madali naman matuto magsalita ng Mandarin basta lang nasa ano ninyo, yung talagang gustong-gusto ninyong matuto, madali lang yon. Madaling madali lang yon. So yun, nagamit ko naman yung ano, yung konting natutunan ko dito sa atin kasi dito nga ay may mga trabahong ino-offer sila para sa atin. Kaya yon, medyo nakahanap din naman ako ng okay-okay na trabaho, medyo okay-okay na ano, gawain. So ayun guys, hanggang ngayon, hindi na ako bumalik sa ibang bansa, hindi na po ako bumalik ng Taiwan. Ang plano ko pa naman noon is babalik papunta ng abroad, kaya lang nung nagkaroon na ng opportunity na magkatrabaho ng ganito, mag-translator na lang sa atin. Kaya yon, grinab ko yung opportunity na i-try yung trabahong yun. So ayun, nagustuhan ko naman guys, kaya hindi na ako muna umalis ng bansa, hindi na muna ako ng ibang bansa. So ayan guys, luto na nga, di ba? Ganyan lang siya.